Ilang hearing na. Dahil ako mismo, Madam Chair, ang dami kong nakikita at natutulungan tungkol po dito na namamatay. Manhid na ba tayo?
Yes, yes, yes. Good morning mga kasama. Yan, September. Um, sorry. Sorry ha. October first. Ah, yan. Meron naman tayo nabalit, nabalitaan mga kasama. Nako, nagkagulo na ang taong bayan. Ha? Alamin niya kung bakit. Alamin natin kung bakit ha. Ah, ito ngayon may pag-uusapan tayo mga kasama. Naku po, talagang tuwang-tuwa, no? Nagkagulo dahil sa tuwa ang ating mga kababayan. Dahil ngayong araw, o kagabi pa lang, o yung, uh, yung isa ay nag-announce nung isang araw, pero kagabi, ah, o si Congressman Wilbert Lee ay nag-announce na rin, mga kasama, na siya ay tatakbo ng pagkasenador ngayong twenty twenty-five. Oh, ngayon may papakita lang ako na mga video sa inyo. Ha? Talaga namang nakakabilib kasi yung tao na to. Pati ako naging excited na rin. No? Naging excited ako kasi in terms of, uh, alam mo yung mga panukala niya, mga gusto niyang programa, oo, na ginagawa niya, o nakikipag uh, uh, bartagulan siya sa kamara, may pagtanggol lang, ha? Mapaglaban lang, kahit mag-isa siya sa kamara, sa dami-dami ng mga crocodile doon na nakalaban niya, ha, talagang eh, pinaglalaban niya yung uh, gusto niya, ha? Talagang sumisigaw siya. Baka talagang, woo, talagang ito, ang mga tao na to, lalo na itong dalawa na to. At siyempre, yung lineup, no? Eh, kung halimbawa, di ba, twelve yung senators. Ah, twelve, di ba? So, kung yung uh, lineup ni, ano, ni uh, Duterte, President Duterte, oh, former President Duterte, yung lineup niya ay kulang pa, oh, singitan natin. Isingit natin si, ano, oh, si uh, Wilbert Lee. Kasi ang alam natin, si, uh, si Congressman Marcoleta ay naka-lineup na sa kala Duterte. So kung kulang pa, ipasok natin to, si Wilbert Lee. Ah, para naman, naku, parang ay ganda. So papakita ko lang yung mga slide, no? Kung paano, ah, paano nakipaglaban at ang boses nila ah, ay nangibabaw dito sa, oh, ito ah, ah, yung mga boses nila ay nangibabaw. Diba? Oh, ano ba yung uh, pinaglalaban ni ano? Unahin natin si Congressman Marcoleta. Ah. Oh, Kong, pakita mo sa kanila ah, yung uh, mga gusto mo mangyari. Kasi ito si Congressman Marcoleta. Ah, kung hindi niyo po nalalaman, ito po ay uh, uh, pinaglalaban niya yung baba ah, ng uh, kuryente ah, at uh, mga alam mo, tulong sa ating mga kababayan. Doon pa lang sa kuryente, oh, in terms of bayarin sa kuryente. Ah, kasi gusto ng, ah, lagi na lang pinapabayaran na sa atin yung ano eh, um, system loss. Ang gusto niya, tanggalin yung system loss. Oo, kasi ang laking pera eh. Ang laking, ah, laking, ah, pera ang mawawala sa atin, no? Diba? Kung ang taong bayan, ay sorry ah, kumulan tayo ng kape. Oo, umagang umaga kay ganda. Gandang balita nito para sa atin mga kababayan, mga kasama. Oo, di ba? O gusto niyang uh, alisin yung system loss para naman siyempre makaminos-minos tayo ng gastusin. Okay, pasok mo nga yan, o, R D R.
Tayo yung nagluluklok doon sa mga taong nagpapahirap sa atin.
Paano pupunta yung mamumuhunan dito, R D R? The worst airport in the world.
Philippines.
Traffic capital.
Ayan, nilabas niya na.
Philippines.
Pinakamahal ang internet at pinakamabagal.
Philippines pa rin.
Ikaw ang pinakamataas ang kuryente.
Philippines.
Yung napakaraming mga magnanakaw ng jumper, tayo pa rin ang magbabayad.
Yan.
Pinagnakawan ng kuryente ang nagbabayad kami?
Ang issue yung pagpapatupad.
Bakit naman kami magbabayad? Di naman namin ginamit.
Halimbawa, Meralco. Ito lamang ang negosyo na walang pangako.
Oh, di ba? Oh. Ngayon, papakita ko naman sa inyo kung ano yung uh, pinaglalaban, pinaglalaban din ni, uh, ni Kuya Wilbert Lee, ha? O kuya, ipasok mo nga yan. Para...
twenty twenty-five. Chair, sorry. Hindi po ako sinagot, Madam Chair, doon sa question ko eh. So siguro pwede akong mag-react doon. Inuulit ko, Madam Chair, lahat po ng nag-a-approve nitong mga benefits na to, yung committee members, committee head, nandito po, nakaupo lahat po dito, Madam Chair. Bakit hindi po natin ito gawin? Naiiyak po ako, Madam Chair, kapag naaalala ko po yung mga tao na namamatay. Wala ba tayong lahat pakialam? Dahil may pera tayong pambayad sa ospital. Asec Domingo, you have promised me na pag-uusapan itong mga diagnostic scans na to. Ilang hearing na. Dahil ako mismo, Madam Chair, ang dami kong nakikita, natutulungan tungkol po dito na namamatay. Manhid na ba tayo? Wala po tayong lahat karapatan na nasa gobyerno kung hindi po natin maramdaman ang ating mga kababayan naghihirap dahil po sa ganitong pangyayari, Madam Chair.
Oh, kita niyo mga kasama? Ha? Yan ang mga may boses. Hindi yung kukuha kayo ng trapo. Ha? Sawang-sawa na tayo, no? Ilang, uh, ilang dekada na nangyayari mga ganyan. Pero ito, sa tingin ko, yung lineup ni uh, President Duterte at uh, itong uh, si Wilbert ko, uh, Wilbert Lee, sigurado na tayo dito. Ha? Kung sana nga si ano eh, si, si B H Herrera, kung sana, kung halimbawa tatakbo siya, baka pwede natin isingit yun. Diba? Ang galing, grabe. Kaya ako nasabi na tatakbo na, eh nagpahiwatig na po sa kagabi. Nagulat din ako eh. No? Nagulat din ako. Sabi ko, buti na lang at nagdesisyon itong tao na to. Dahil sasayangin niya. No? Sasayangin niya kung hindi siya tumakbo. At Ito, sasayangin din ng taong bayan pag hindi ito binoto yung dalawa na to at saka yung mga, mga lineup ni, uh, ano, ni uh, Pangulong Duterte. So sisimulan natin yan, ha. Hihimay-himayin lang natin ngayon mga kasama. Pero siyempre, papasalamat muna tayo sa mga subscribers natin. twenty thousand na po yung new subscribers natin. Maraming maraming salamat po. At siyempre sa mga datihan na kasuporta at walang uh, sawang sumusuporta, maraming maraming salamat po. At siyempre, isang like, isang share. All goods na po tayo dyan. Maraming salamat. Alright, uh, ito, ito yung pahayag niya. At mamaya, uh, titingnan din natin yung pahayag ni uh, Congressman Marcoleta patungkol dito sa kanilang pagtakbo. Alright, oh, sige, pasok mo.
Na ako ngayon, no? Uh, una sa lahat, no, gusto ko lang po magpasalamat sa Panginoon, no? Kasi kanina po nag-attend po tayo ng misa. Tulad po lagi, tayo po ay nagpapasalamat sa kanyang gabay sa akin at sa aking pamilya at ipinagdasal po natin ang ating bayan.
Yan.
Papasalamat po tayo dahil sa nakalipas na mahigit dalawang taon mula nang nagsimula tayong manungkulan sa gobyerno, nananatili po tayong matibay ang pananalig, masigasig sa paglilingkod, may malasakit sa Pilipino at sa pagmamahal sa bayan nating Pilipinas.
Mm. Mm.
Hindi po tayo lumilihis sa kagustuhan natin na mapagaan ang pasanin ng ating
Left with no choice.
Hindi yan, hindi yan. Tuloy mo, tuloy mo. Ito naman masyadong ano eh. Sorry ah, sorry ah.
mga nasa gobyerno. Hindi dapat nagiging pabigat, hindi dapat maging manhid, bitbit ang mga prinsip, bitbit ang mga prinsipyong ito po at ang lumalakas po ninyong tiwala at suporta, tayo po ay nagdesisyon na mag-file ng Certificate of Candidacy sa pagkasenador bukas sa unang araw po ng filing ng C O C.
Mm. Yun!
Mahabang pag-iisip po ito, pagninilay at pagdarasal po ang pinagdaanan natin dito. Sa huli, mas nangibabaw ang ating paniniwala na ginabayan po tayo ng Panginoon sa desisyon na ito. Naniniwala po tayo na mas marami pa tayong matutulungan at mabibigyan ng boses at mas mapapakinggan tayo sa Senado. Ang ipinaglalaban natin sa Kongreso na murang pagkain, tiyak na trabaho, sapat na kita, libreng gamot at pagpapagamot, palalakasin pa natin sa Senado. Ipaglalaban natin ito saan man po tayo makarating. Sino man po ang ating makabangga, basta't kapakanan, kalusugan at kinabukasan ng mga Pilipino ang nakataya.
Yes!
Alam ko po, may mga nagtatanong din sa inyo kung sigurado ba ako, bakit kabago-bago ko sa politika, bakit tatakbo na kaagad ako sa uh, Senado.
Mm.
Maniwala po kayo, tinatanong, tinatanong ko rin yan hanggang ngayon. No? Pero at the end of the day, hindi naman po yan makikita sa kung ikaw ba ay veterano o bago pa lang sa politika.
Yan, tama yung sinabi mo, Kuya Wilbert. Kasi nagulat din kami, ha? Na uh, nag, nagkaroon ka ng malaking boses dyan. Ha? Oo, sina, sinagasaan mo yung mga mga veteranong uh, buaya dyan. No? Nako. Ito yung taong may, may laman. Ah, may paninindigan, buo ang loob, may isip, ah, may pagmamahal sa taong bayan. Yan, kagaya yan ng mga ano ha, lineup ni uh, President Duterte, ah, at uh, si Congressman Marcoleta. Huwag natin sasayangin ha, yung boto para dito sa mga tao na ito. No? Yung mga trapo, bitawan nyo. Ah, alisin niyo sa utak ng mga trapo. Oh, kung nakakita kayo yung mga tao nagbibigay ng limang bugas! Ah, limang kilong bugas! <laughs> Oh, meron kang five thousand at limang kilong bugas! Itapon niyo po yan, ha? Oo, wala kayong mapapakinabangan dyan, kundi puot at sakit. Uubusin lang po di umano ang kaban ng bayan. Ah, kaya mag-isip-isip kayo doon sa mga tao na alam nyo na may boses. Alam mo, tingnan mo ha, ito pa lang ha, pinaglalaban na sa kamara. Ah, sinagasaan na napakaraming buaya dyan, eh, walang kakantig-antig lumaban, di ba? Lumalaban siya, may boses siya eh. Ah, mamaya naman, si Congressman Marcoleta, o ibibigay natin sa inyo mga kasama, yung video naman niya, ah, na nag-announce siya. O tuloy mo, Kong, ah, Kong Lee.
Ang dapat na tinitingnan po natin ay yung puso sa paglilingkod para sa mga Pilipino at yun ang sigurado ko sa sarili ko. Yung puso at malinis na hangarin <clears throat> para po sa bayan, sa paglilingkod po natin, hangarin na magsilbi para mapagaan ang pasanin at mabawasan ang pangamba ng mga Pilipino.
Tama. At ito, maipasok ko lang ha, ito rin yung ano eh. Ha? Oo, yung, ah, eh, siya yung inawat ni, ano, ni Dengvaxia Queen. <laughs> Yung si Dengvaxia Queen nangigigil na, gigil na, gigil na. <laughs> Dahil dito kay ano, kay Kong. Kasi nga, talagang gusto niya ipasok, ipasok, gusto niya magsalita. Ah, kasi itong si mga, yung mga buaya dyan, nagmamadali. Tuk-tuk, gustong ganon, yung pera, ganon kaagad. Oh, ipukpok niya para yung pera atin na. Oh, pero ito si Kong, Wi, Kong, Kong Lee, talagang uh, gusto niya talagang himay-himayin. Bakit saan pa gagamitin yung pera? Ha? Bakit ba minamadali niyo? At siyempre, gusto po ko magtanong kung saan niyo ilalatag yan, yung mga pondo na yan. Ah, ayan, tuloy, Kong.
Meron pa rin nagsabi, naghahanap ba ako ng ipupukpok sa ulo?
Nako, hindi.
Pwede po, pero kailangan natin ito, kailangan natin lahat ng pamukpok sa ulo para manatiling gising sa mga nangyayari sa ating bansa, para hindi maging manhid sa paghihirap ng ating mga kababayan at sayangin lang ang mandatong ipinagkaloob sa mga nasa gobyerno.
Yan. O, kita nyo? Diba?
Nababaliw po ba ako? Meron din pong nagta- nagtanong at nagsabi, Pwede rin po, pero mas okay na po sigurong mabaliw sa kagustuhang may mas makatulong pa kaysa wala na pong nagagawa para maibsan ang hirap at pagdurusa ng kapwa.
Tulong! Tama.
Alam po natin na napakahirap ng hamon at laban na ito, pero alam kong sasamahan niyo po ako. Marami na tayong napagtagumpayan,
Sasam- Sasamahan ka namin, Congressman. Huwag ka mag-alala. Sampu ng uh, Team Duterte at ikaw, sasamahan ka namin. Ito, yung mga nanonood sa akin dito, eh, one hundred percent na po ang suporta namin sa iyo. At sampu ng aking uh, kamag-anak, ayan, i- i- ilalaban kita. At uh, ang lineup ng uh, Team Duterte, ila- ilalaban ko kayo sa aking mga kamag-anak. Oo, dahil uh, malaking bagay po ang uh, nangyari sa buhay namin nung, uh, alam niyo yung panahon ni Duterte, marami. Kasi may mga lugar dito sa amin na talagang talamak yung mga, alam niyo na, ah, yung masasamang loob. Pero nung nanungkulan ang Pangulong Duterte, nawala po yun. So ngayon, eto na naman. Ano na nangyayari? Ha? Back to the reality na naman. Eh, yun lang eh. <laughs> Oo. Ah, sige, Kong, tuloy natin.
pero malayo-layo pa po ang ating dapat tahakin. Ang mahalaga, nasimulan na natin ito, nasa tamang direksyon tayo, at sama-sama nating tinatahak ang landas patungo sa isang patas, may puso, mapagmalasakit na lipunan, kung saan walang naiiwan at napapabayaan. Ang laban po natin sa Kongreso para sa murang pagkain, tiyak na trabaho, at sapat na kita at libreng gamot at pagpapagamot, itutuloy natin sa Senado. Laban po nating lahat ito.
Kong, Kong, sana naman, dun lang, dun sa huli, ha?
Kita-kita po tayo
Sa huli lang, ah, yung libreng pagpapagamot, Kong, yun lang ilaban mo. Yun lang ang gusto ko sa'yo. Kasi dun sa, sa tiyak na trabaho, ah, magdedepende pa rin yan sa qualification eh. Doon ako hahanga sa'yo, Congressman. Ha? O, senator na, ha? Senador. Hahangaan ka ng buong Pilipinas pag yan ang nangyari, ha? Aasahan namin yan. Ngayon, mga kasama, comment down below sa comment section, ha? Ang solidong boto nyo kay Congressman dito, i-type nyo na, ha? Type nyo, Congressman, one hundred percent. Ikaw ang boboto namin. Alright! O, tuloy, Kong.
bukas sa unang araw ng pag-file ng C O C. Magpa-file po tayo bukas.
So, ngayon yun, ha, mga kasama ngayon.
Maraming salamat po sa inyo. Magandang gabi po. Isisingit ko lang po.
So, alright, ito yung pahayag, ha, ni Congressman uh, Wilbert Lee. Ngayon, tignan naman natin yung pahayag ni Congressman Marcoleta, ah, patungkol dito sa pagtakbo niya. Alright? Ah, sige.
Kong, bira.
Dahil po sa lumalakas na panawagan ng ating mga kababayan,
Ay, sorry ha, sorry ha, sorry, sorry, sorry.
ay formal ko pong inihahayag ang dahil po
Ulitin natin, ulitin natin. Sorry, sorry. Sorry, sorry naman. Ah, ano daw?
sa lumalakas na panawagan ng ating mga kababayan, bunsod na rin po ng mga huling kaganapan pampolitika, ay formal ko pong inihahayag ang aking pagtakbo bilang senador sa nalalapit na halalan.
Okay. Mm. Yes.
Wala na pong atrasan ito.
Yes!
Dahil po sa lumalakas na panawagan ng ating mga kababayan, bunsod na rin po ng mga huling kaganapan pampolitika, ay formal ko pong inihahayag ang aking pagtakbo bilang senador sa nalalapit na halalan.
Inulit lang, ha? Alright. Yes. Ah, totoo na. Ah, hindi na po pwedeng bawiin yan. Wala nang atrasan yan, ha? Ah, at siyempre sa mga lineup, ha, Pangulong Duterte, hantayin natin mamaya yung kung sino-sino yung mga personalidad na pupunta dito sa sa Comelec sa Intramuros. Ha? Ah, kukuha tayo ng live coverage, ila-live natin sa inyo para naman makita ng mga ating kababayan kung ano yung ganap, ha? Kukuha tayo sa isang uh, kilalang source, ha? Ah, sana naman talaga itong lineup ng uh, Team Duterte at siyempre si Kong uh, Wilbert Lee, ah, ay yan ang mangibabaw. Ha? Ah, sa mga kasama natin, vote wisely. Huwag kayong magpadala sa pera. Alam nyo na nangyari sa ating bayan eh. Dalawang taon pa lang. <laughs> Ah, di ba? Nabangga raw ng barko. <laughs> Di umano ha? Nabangga ng barko. Patay ko no. Nabangga ng barko. Ah, may nagsabi pa oh, dito oh. Good job, Congressman Marcoleta. I think may, dalha, may dahilan ang uh, batas kaya ka nanatili muna sa Kongreso para makita mo ang kabaluktutan ng mga namumuno. At least dyan sa Senado, siguradong may boses ka na. O, kita nyo, di ba? Di ba? O, tama nga naman. Ngayon, ang tanong dito, mga kasama, ah, ah, yung umatake ah, kay Congressman Marcoleta, pag ito naging senador, <laughs> na, pero maniwala kayo sa akin, baka mag-top pa to si Congressman Marcoleta. Alam niyo bakit? May chismis ako sa inyo. Ha? Ito ay, uh, ano, kapatid ito, kapatid na. Ah, kapatid ito. Alam niyo naman, pag kapatid, nako! Baka mag-number one to. Baka mag-top sa senatorial race ito. Ah, at uh, siyempre, alam niyo na. Oh, di ba? At doon sa mga, siyempre, sa mga kapatid, kung uh, sana naman po, sana lang ah, yung, uh, kung alam nyo yung uh, sinusuportahan nyo ay uh, mabuti yung uh, hangarin, no? At nakatiket naman siya doon, eh alam naman natin, Ha? Pero alam ko kung sinong susuportahan ng kapatid na ano, susuportahan din niya. Ah, i-correct niyo na lang po ako kung uh, mali ako, ha? Pero ang uh, nakakatuwa dito mga kasama, ako ay tuwan-tuwa na ako sa galak. Ah, kasi siyempre, biruin mo, yung nagsasalita at lumalaban doon sa mga katiwalian, eto na. Ah, andito na sila. Oh, sila ng mga tutugi sa mga Crocodile Dundee dyan <laughs> sa kamara. At yung pinaka-leader. Ah, oh, sana yung leader lang. Ah. Oh. <laughs> Pag <laughs> ah, ah, kung ano yung ginagawa nila kay V P Sara ngayon, oh, pag ito mga naging senador, ganun din gawin doon sa leader. Ah, sa kamara, may meron din si Lolong eh. Oo, malaki. Malaki si Lolong dyan. Ayan. <laughs> Ah, diba? Oh, basa-basa tayo ng comment. Nakakatuwa eh pag nakapagbasa ka ng comment. O, sabi dito mula kay Gloria Legarda, vote for Senator Solid Marcoleta. Ayan na. Diba? Ayun lang. Ang, uh, alam nyo na pag nakaka, nakakaangat na yung pangalan, ngayon magkakaroon ng sira-siraan dyan. O, pero wala na silang may babato kay Congressman Marcoleta. <laughs> Pati kay Congressman Lee. Kaya nga sabi ko nga sa inyo mga kasama, alam mo yung kung sino yung inaapi, ha? Siya ngayon yung tinataas. Ha? Tinataas ngayon sila. O, di ba ngayon, si V P Sara talagang uh, todong paninira, todo. Naku, nakataas na ang pangalan, ha? Pati doon sa mga Team Duterte. At sana, ah, kung totoo man po na tatakbo ang ating uh, former President uh, Duterte, sana, ha, at yung uh, sampu ng kanyang mga katiket, eh, suportahan natin. Isolid na natin para wala na tayong problema pagdating ng araw. No? Ah, naku, yung iba, kaya naman takot lang yan. Dahil uh, yung mga illegal na aktibidades nila, eh masisiwalat na naman at mawawala. Kaya yung iba takot na takot po. Yan ang katotohanan. O, yung mga gumagawa ng mga hindi magandang bagay. Mm. Kaya sa mga boboto, lalo na yung mga bata, ang mga bat, ba, ba, batang botante o bago pa lang sa pagboboto, naku, magpa-guide kayo ah, sa marunong. Oo, huwag kayo makikinig sa kaibigan lang. Oo, doon sa magulang na ano na alam na nila ang tama. Ah, pero kung halimbawa ang uh, magulang nyo naman di umano ay uh, mukhang pera at nag-after lang sa pera, ay mag-isip-isip din kayo. Uh, hindi lahat ng uh, bagay ay pwedeng iasa sa mga ganon, sa mga nanay, sa mga tatay. Ah. Doon lang sa mga hindi matitino magulang. Pero kung matino ang magulang at alam ang tama at mali, oo, i-guide nyo yung mga anak nyo. O, alam naman natin kung ano ang trapo sa bagong linis na basahan. Di ba? Di ba? Sa bagong basahan, brother. Oh. Kaya, oh, magkape-kape muna tayo.
Nakakatuwa, no? Umagang kay ganda sa atin na oh, marami tayong napakinggan. Marami tayong uh, ngayong uh, uh, nalaman na ito ay uh, final, final decision na. Kagabi lang nagdesisyon to si Congressman Congressman Lee. Ano? Ay, galing, ang galing. Ang galing! Di ba? Ang galing talaga, no? Talagang uh, napakabuti talaga ng uh, uh, oh, siya na talaga nag-aadya. Kasi marami nang naapektuhan eh. Biruin nyo, trilyones na pera ng taong bayan, no? Eh, nawawala. Oo, parang napupunta sa ghost project na lang. Oo. Kaya, pinabuti na siguro ng uh, ano, na sige, kami na ang gagawa ng paraan para oo, mawala na ang mga oh, ano dyan sa kamara. Oo, kasi wala nang mangyayari. Alam niyo mga kasama, kung tutuusin, maraming pera ang Pilipinas, no? Maraming pera. O kung sa tama lang po napupunta yung mga pondo. Kaso nga lang hindi eh. May pansariling interes, pinaghahati-hatian. Yon, yon ang isa pang problema, pinaghahati-hatian. Diba? Pero kung mapupunta yan sa mga proyekto, sa mga taong bayan, alam nyo, malaking bagay yan. Yung bibigyan mo ng uh, uh, libre, kagaya na sabi ni Kong Lee, ah, libreng gamutan, wala ka nang gag- wala ka nang problemahin, yun ay malaking bagay na yun. Pagkatapos, dun sa mga senior na hindi nakapagtrabaho, bigyan nyo ng allowance. Oo, malaking bagay na yun. O, dun sa mga disabled, ah, yung mga pro- may problema sa ano, bigyan nyo ng allowance. Diba? Oo, yung mga ano lang nakakapagtrabaho, di ba? Yun lang ang ano, kasi fair yun eh. Pero, pero yung mga disabled, isang bagay yun, malaking bagay. Solo parents, yan, kagaya kay uh, B H Herrera, yan ang mga ganyang panukala. Pero yung mga, oh, yung mga representative, uh, congressman na oh, nag-a-after lang sa pondo at gagawa ng ghost project doon man, oh, eh, wala, walang mangyayari talaga. No? Oh, sasabihin, oh, papagawa ko to yung kalsada, pero sisirain muna natin bago ko ipagawa. O, parang malaki-laki yung pondo. <laughs> O, di ba? Marami tayong nakikita ganyan. Huwag kayo, huwag niyo ipagkailayan, mga kasama. Totoo yung sinasabi natin. Kaya, um, uh, natatawa na lang tayo doon sa mga, mga durubo na yun eh. So ngayon mga kasama, uh, nagpapasalamat na rin ako at uh, lagi kayo nakasubaybay sa ating channel. At uh, huwag kayong uh, magsasawa, ano, panoorin niyo pa rin. Bibigyan ko kayo ng magandang, magandang mga, mga reaction video at mga, uh, mga video. Siyempre, ah, patungkol dito sa mga nangyayari. Oh, magre-reaction lang man tayo eh. No? At uh, hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pasubscribe na lang po si Kuya Goods at hit mo yung bell para updated ka naman sa ating mga nilalabas na video. At salamat, salamat ng marami ha, doon sa mga bagong pasok at sa mga datihan na. Ayan, magandang umaga at mabuhay kayo lahat. Bye-bye!